May kaso sa ombudsman. Kung ano-anong mga ginagawa nilang dahilan. Kaya siya daw i-dismiss ng ombudsman. Kasi may bago silang pinalitan nila si Castillo ng ombudsman. Kumuha sila nitong Vargas. Vargas ha, na magiging acting ombudsman. At ang balita nga, eh, itong si Vargas, eh, i-dismiss ang kaso. At napatunayan, ay hindi naman itinatanggi ni Remulla na yung asawa ni Vargas, acting ombudsman, ay kaklase niya. Kaya dapat hindi si Vargas ang mag-resolve nung kaso ni Remulla sapagkat may conflict of interest. Bakit hindi siya nag-recuse? Ha? Masyadong maliwanag, nagkukutsabaan kayo lahat para maipasok niyo si Remulla. Kaya dapat hindi niyo ipasok, ipagpilitan si Remulla, Mr. President. Talaga bang ikaw eh, gusto mong sirain ang sirain ang sarili mo? Ang hirap mong ipagtanggol. Kasi nga ikaw gumagawa mismo ng kalokohan mo. Kalokohan nila.